Mga kadeliver, wala naman po tayo ngayong biyahe at walang ayusin mga sasakyan. Andito po tayo sa loob ng warehouse. Tutulong po tayo sa pagkamada nitong mga stock po. Para pagdating ng manager at visor namin, malinis po. Para maganda po ang nasa loob nitong budi bodega. Para naka-itemize po ang mga stock.
Ang kita niyo.
Ayusin po natin.
Ayos eh.
Andito po yung supervisor po namin, dumating na po. Kaya kailangan po mag-ayos ng stock po, mga kadeliver. Bagong makukuha man kami ng stock, madaling kuhanin po, mga kadeliver. Kailangan maganda po ang pagkaayos ng mga stock po, mga kadeliver.